Panoorin po natin kung ano nangyari. Ito, bugbog sarado na si Langahin. He was just taking a lot of punishment. Precision shot thrown by Bacosa. <laughs>
Kinilabutan talaga si Bobby Pacquiao na masaksihan ang bangis ng kanyang pamangkin na anak ni Manny Pacquiao. Sobrang lakas ng anak ni Pacquiao. Tatlong sunod-sunod na panalo, lahat sa pamamagitan ng K O, one hundred percent knockout power ratio, ang susunod na mukha ng Philippine boxing at siguradong tatalunin si Naoya Inoue sa kasikatan sa ibabaw ng ring. twenty anyos lang ang ating bida pero sobrang tindi na ng kanyang kartada sa kadahilan ng gusto niya talagang maging proud sa kanya ang kanyang ama na noong una ay hindi siya kinilala.
Magpakita ka na. Miss na kasi kita.
Laban na to ay hindi siya kumuha ng inspirasyon para
Sa pamilya ko po, tsaka sa daddy ko po na.
Bakbakan na kagad. Pacquiao attacking uh, Eman Bacosa.
thirty seconds, first round knockout ang ginawa ng bagitong boksingerong ito. At dahil dito, nakilala na siya ngayon at ipinagmamalaki ng kanyang ama sa buong mundo. May isang bata na sabik sa pagmamahal ng kanyang ama ang gumulat sa mundo ng boxing. Si Emmanuel Bacosa Pacquiao Junior ay ang anak sa labas ni Manny Pacquiao. Mula sa kanyang unang laban na nauwi sa tabla ay sinanay na siya ng kanyang ama. Itinuro ni Manny ang mga galaw at diskarte. Kaya naman sa pangalawa niyang laban ay naging halimaw na ito katulad ng kanyang ama. thirty seconds first round knockout ang inabot ng kalaban niya.
Japan in September last year, ito na po. Bakbakan na kagad. Pacquiao attacking uh, Eman Bacosa.
At sa pangalawa niyang laban kontra kay Gerson Baclohan ng Mandaue City, binugbog niya ito at brutal K O talaga ang inabot niya sa anak ng pambansang kamao.
Swinging wildly is the bronze, fighting almost by instinct. In round number two, ito panoorin po natin. Right hand connected, the left hand, and going down.
Nang labanan naman niya si J. Clyde Langahin ng Davao City. Knockout din ang sinapit nito dahil na-overpower siya ng ating pambato. Kinilabutan talaga si Naoya Inoue dahil sa mga galawan ng ating boksingero. Katulad ni Pacquiao na iniwan ng ama at hindi kinilala nang ito ay lugmok at bata pa. Ang kanyang anak na si Eman Bacosa ay naranasan din ang naranasan ng ama. Labing dalawang taon na nakakaraan, may isang babae na napabalita noon na naanakan ni Manny Pacquiao.
Dyaryo ang istorya, binigyan siya umano ng kampiyon ng kalahating milyon.
Gusto ng babaeng ito na kilalanin ni Pacquiao ang kanilang anak sa labas. Si Joanna Bacosa ay pinakilala sa social media ang batang si Emmanuel Bacosa Pacquiao Junior Pinagkaitan man noon ang pagkakataon na kilalanin bilang isa rin sa anak ni Manny Pacquiao, si Eman ay hindi nawala ng pag-asa at gusto rin sundan ang yapak ng kanyang ama na inidolo niya ng sobra.
Di, magpakita ka na. Miss na kasi kita.
Pinangarap niya rin na maging isang boksingero. Umaasa na balang araw ay kikilalanin rin ni Pacquiao ang dugong Pacquiao na nananalaytay sa katawan nito. At boxing mga kaibigan ang naging daan upang kilalanin ni Pacquiao ang kanyang anak sa labas na sabik sa kanyang pagmamahal. September twenty-three, taong twenty twenty-three, nagulat ang mundo ng boxing. Nagpakilala na kasi ang anak sa labas ni Manny Pacquiao sa Mandaluyong College Gymnasium. Unang tumungtong sa lona si Eman Bacosa. Makakalaban niya rito si Jumel Jamat ng Cabuyao, Laguna. Bato-bato ang katawan nito at nakakatakot talaga. Naging maganda ang pinakita niyang laban. Bagamat natutumba siya ay muli siyang bumabangon. Ayaw niyang sumuko at pinapakita ang dedikasyon manalo. Dugong Pacquiao talaga ang nananalaytay sa katawan nito.
Dito lang. Suntok sa batok. Bawal, okay? Okay, tas love, good luck. Gusto ko malinis na laban.
Round number one, medyo may katangkaran si Eman. Saktong-sakto at akmang-akma ang kanyang pangangatawan para makipaglaban.
Also in the corner of Bacosa, that is the southpaw. Kaliwete po siya. Ito, sunod-sunod ang mga suntok galing kay Bacosa. Kailangan niya i-pressure si Bacosa. Bacosa naman, one two combination coming from Bacosa. Oh, shot! Left hand scored by Bacosa. Bacosa fighting back. Bigay todo to. Remember, this is scheduled for only four rounds.
Medyo magulang ang kalaban, laging iniitlogan ang anak ni Pacman.
Below the belt.
Dito sa round number two, kitang-kita talaga ang ganda ng galaw ni Eman. Kuhang-kuha niya ang galaw ng kanyang ama sa gitna ng laban.
Look to unload to Jamat. On it! Being betting a little bit. Look to find his distance. Fighting back. Oh, shot, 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 jab. Winging away with may isang talo to.
Sa round number three, maganda pa rin ang pinapakita ng ating bida. Porsigido pa rin siyang manalo sa labanan nila.
Unleashing.
Pinned against the rope. Bacosa turning things around. Now he scores with a combination. The crowd is clearly on the side of Eman Bacosa. There, I think that's ten. I also think that Eman Bacosa needs to work on his balance.
Sa round number four, todo na ang labanan at maganda ang kanilang naging palitan.
Now he's giving it all he's got. And you heard the referee, Shelby Venza, asking to tie him up. Here's Bacosa, and the crowd is behind him, egging him on. A minute to go.
Pagkatapos ng apat na round na bakbakan ay naging tabla ang resulta. Dito na siya napansin ng social media at ang kanyang minimithi na mas lalo pang makilala ang kanyang ama sa wakas ay natupad na. Personal na sinanay ni Manny Pacquiao ang kanyang anak na sabik sa pagmamahal ng ama at mukhang may pagmamanahan na si Pacquiao ng kanyang ligasiya at talento sa ibabaw ng lona. Dahil pagkatapos ng pagsasanay kasama si Pacquiao ay naging halimaw na po ang bagito nating bida sa ibabaw ng lona. Araw ng Biyernes, December fifteen, taong twenty twenty-three sa General Santos City, Cotabato del Sur. Muling lumaban si Eman Bacosa. Makakalaban niya rito si Noel Pangantao ng Cotabato del Norte. Habang nanunood ng live si Manny Pacquiao para suportahan ang kanyang anak, ay ginulat talaga ni Eman ang mga tao, lalo na ang kanyang ama, dahil sa napakagandang first round knockout na panalo niya.
Yan. Ay, galawan mo. Yan. Kalma lang, kalma lang, galaw. Yan. Yan, alis yan, alis yan, alis yan, alis na agad. Huwag na mga yan, alis na.
At sa pangalawa niyang laban kontra kay Gerson Baclohan ng Mandaue City, binugbog niya ito at brutal K O talaga ang inabot niya sa anak ng pambansang kamao. Round number one, lamang talaga sa tangkad si Eman Bacosa habang na-overpower kaagad niya ang kalaban niya.
Yung power ni Bacosa. Nice combination. Work by Bacosa. Bacosa. That was a hard shot.
The face of a wild swing by Paclohan, hitting nothing but air. Ito na naman, binabanatan na ni Bacosa si Paclohan. Paclohan, Bacosa, he comes charging in. Raining blows on the
Dito sa round number two, dalawang beses mapapabagsak ni Eman ang kanyang kalaban.
Trying to move away from Bacosa. Bacosa, tinamaan doon. Paclohan. Bacosa in round number two. In the defensive side, side. Bacosa with the left jab. And then, Paclohan. Tapos iniiwasan niya. And then look at that fake with the left and then connecting with the right hand. Wild swing by Paclohan. And then very quickly on the attack is Bacosa. And he's down once more! That time, Paclohan. Is he gonna be good enough to continue? Referee says, let's get it on! At the end of the round,
Round number three, dito natatapusin ni Eman Bacosa ang kanyang kalaban. Puro mabibigat na kamao ang pinakawalan ng anak ni Pacman.
Doesn't know where he is.
Makalipas lang po ang isang buwan ay muling lumaban si Eman Bacosa. Si J. Clyde Langahin ay nilabanan niya sa presteryosong Okada. Pero katulad ng mga nauna niyang laban, round three lang din ang itinagal ng kanyang kalaban. Wala nang intro-intro, round three na kagad dito. Duguan na dito ang kalaban ng ating pambato at dito na niya tatapusin ang kalaban niyang boksingero.
Position. Setting up his right hand. Again, the left jab. Inuunahan niya si Langahin. Now Langahin trying to show a little more aggressiveness now. Again, the one two combination. And once more, Bacosa on the attack. Langahin almost going down. A lot of punches being thrown here. And more punches. And referee might want to stop it.
Kinilabutan talaga si Bobby Pacquiao sa anak ng kanyang kapatid na si Manny Pacquiao. Isa lang ang makukuha nating aral sa bidyong ito. Blood is thicker than water. Ginawa ng anak ang lahat upang makilala ng ama at hindi naman nabigo ang anak dahil ipinagmamalaki na siya ngayon ng kanyang ama. Mahalin mo ang iyong kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili at mahalin mo ang Diyos ng higit sa iyong sarili. Amen.